MarianRivera pinagkaguluhan at dinumog ng maraming fans sa bansang Vietnam. Isang mainit at nakakatuwang eksena ang bumungad sa pagdating ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera sa airport ng Vietnam, kung saan siya ay sinalubong ng napakaraming tagahanga. Ganito kalakas si Marian sa Vietnam na puno ng sigawan at hiyawan ang lugar mula sa mga fans na sabik makita ng personal ang Primetime Queen. Bitbit ng ilan sa kanila ang mga banner, bulaklak at larawan ni Marian, habang may ilan naman nagpahayag ng kanilang paghanga na makikita nga ang isang lola ay napahalik talaga kay Marian. Walang kaarte-arte si Marian, makikita sa kanyang muka ang tuwa at saya na napakainit ng pagtanggap sa kanya. Dumating si Marian sa Vietnam para lumahok sa Lunar Fracture Fashion Show ng Hacchic Couture. Ayan mga kachika, abangan natin si Marian ang mga ganap niya sa Vietnam at sa naturang fashion show. Siguradong maraming mapapawaw sa ganda at kaseksihan ni Marian. Sigurado din magte-trending na naman sa online. Ganyan kalakas ang ating Kapuso Primetime Queen Marian Rivera Dantes sa bansang Vietnam.